Last week, meron ako napansin sa cellphone ko na may bagong labas na burger ang Zark's Burgers. Ito yung tinatawag na Mozza Crunch. And as you can see na ito ay isang stock image tapos pinatong ko na lang ng picture ng Mozza Crunch. Well, needless to say, gusto ko lang iparating sa inyo na ito nga pala ang first episode ng below 500 pesos na pwede kong makainan dito sa Metro Manila. Yan, ano ba bang saan ko to nakita? Nakita ko to sa Facebook, nakita ko to sa Instagram, nakita ko ulit sa Instagram, sa TikTok, at sa social media platforms. So, nagdali-dali na ako pumunta sa SM North Branch. Yun yun sa main, tapos sa top floor yun eh. Perhaps third floor ata ang tawag doon. And then, ayun, sinubukan ko na agad. Gusto ko lang sabihin na they have given me a great service in this one. Tapos ayan, meron akong napansin doon sa mesa ko. Ito nga pala, meron silang ino-offer na Zark's Coffee. Tapos 89 pesos lang naman ang pwede nyo para matry na yung may apat na silang flavors. At sa likod ng na hinahawak ko, meron pa silang hotdog na binebenta. Around, ayan, starts at 169 pesos nga lang naman. So yung Mozza Crunch, first impressions ko dito is, alam mo yung expectations ng yung reality tapos yung expectations na darating dito. But ayun, kasi ina-advertise nila kasi na yung nasa stretch mo yung burger tapos may lalabas na keso. Ayun lang naman. Tapos syempre nakita niyo naman yung thumbnail ko eh. So eto na, ang pwede ko maikwento ko sa inyo is kompleto naman yung mga kinakailangan dun sa mesa ko. Yan, pinapakita ko may tissue. Wala nga lang toothpick. Tapos kanina pinakita ko lang meron siyang ketchup and mustard. Yun sa mesa ko. Tapos yan, dumating na yung food. By the way, meron akong kailangan sabihin dito. By the way, ang pagkain ko ay dumating ng 14 minutes and 36 seconds. Para sa akin, a 15-minute wait, okay na okay siya sa akin. Kasi nga naman, alam ko, isa sa mga, one of the special burgers, kumbaga ng Zarks Burger. So, kanina, nung ino-observe ko yung mga kinakailangan ko dun sa mesa, hindi ko na namasdan na 15 minutes na pala yung waiting time ko dun. So, hindi ako natagalan dun. Kaya yan, meron na silang plastic gloves, binigyan nga naman ako. The very, very generous waiter. Tapos, yan, sinusuot ko na siya. I advise you na tanggalin niyo na lang yung mga relos ninyo or kung mga bracelets man lang kasi baka mamantsa pa sa pagkain niyo ng burger. But anyway, yun, very, very nice compliment plastic gloves. Tapos yung nga palang ang in-order ko dito is yung fries. Yung sides nyo dito guys, pwede nyo palitan ng nachos to. Pero I decided to go with the fries kasi mas makakabusog yun. Anyway, ayan na yung the moment of truth kung stretchable pa talaga yung cheese as I na Nahihirapan sa pagkuha ng burger, engot ako dito. Ayan na. So, yes, legit and real talk and legit news nga siya na ganun nga yung cheese as advertised. Kung napapansin nyo sa mga stories tapos dun sa mismong pinopromote ng Zark's, mas madami yung cheese. Pero kung tutuusin, kung yun ang isinerve nyo sa akin, baka mas magiging makalat yung cheese at syempre tidiness rin. For main purpose nga naman is yung marketing nga naman, damihan mo ng cheese kapag ka may actual na mag-order, edi saktuhan na lang yung cheese. Tapos ayan, for me, this is off to a good start. Tapos kung tutuusin, hindi ko nga alam anong ginagawa ko dito sa ketchup tsaka mustard. Eh. Dapat nilagay ko siya sa burger. Pero ewan ko kung bakit ko ginawa yan sa side ng fries. But ayun, eh, kinambyo ko na lang sa ginamit ko na lang siya for fries. I have no idea and what clue what I'm doing here. Ayan, okay. Fries are crispy, delicious. Ano lang, ang pansin ko dito, kailangan na ng onting-onting asin pa for seasoning, as much as I would see for this one. And then, syempre, eto, nalagay ko na rin ng mustard para tanggal umay nga naman. Kasi para sa akin yung mustard, nakakaano eh, bawas talaga ng umay ng pagkain para sa akin. Ayan na, tatry ko na yung 1/2 ng burger ko. As you can see naman, yung cheese ay, ano naman, hindi talaga siya tipid. Ayan. Very nice yung intact with the burger. Hindi siya masyado malaki as sakto lang. Yan. Ayan, nakita niyo yung nakakadiri kong bunganga doon. Ayun, nandun talaga yung outstanding ng keso natin. And then there was a time na yan, pinapahid ko pa yung fries. And I have to say na yung lasa ng cheese, isipin nyo yung nakakain nyo sa stuffed crust dun ng Pizza Hut. Kung ano yung lasa nun, yun din ang lasa niyan, ng cheese na yan, yung stretchable cheese. Ngayon, kung gusto nyo na maalat na cheese, eh, baka hindi sa inyo yan. Kaya kasi, pag sinabi kasi may cheese, maraming variations kasi ng cheese. Cheese. So, ayan, nakain ko na yung fries at hindi pa ako nagmamadali dito. And by the way, this is also the exact same table na kinain ko mula nung kumain rin ako ng Tombstone na burger na 8 patties. Akala ko 4 lang siya. Tapos, pero binayaran ko na yun. Yung, hindi na ako nag-challenge kasi alam ko hindi ko siya mauubos eh. Baka pagtawag ako ng uwak and alam niyo na yan.
Needless to, okay, moving on. Tapos, ayan na, nauubos ko na yung fries. Ang dami ng fries, by the way, hindi naman siya napaka-OA. Katamtaman lang naman siya. Tapos, I really like the idea na nilalagay dito sa metal tray. Alam ko dati, ano to eh, naka-plastic tray pa to, eh, tapos yung pa-oval na pula. Tapos yan, ito, like I said, yung plastic gloves, huge clutch to. Tapos yan, isa pang kagat ng burger, yung burger, yan. Andiyan naman yung kamatis, tapos may ano, may lettuce, yan. May ano, alam ko may ano pa to eh. Meron pa tong sibuyas na puti. Yan. Ayan, the bun, glistening nga naman, very brownish. Tapos bun nga eh. Tapos iba may gusto siguro na ano, na toasted yung bun. Perhaps hindi ko siya napansin kung toasted talaga to. Pero para sa akin, eh, kung toasted or ano, malambot yung bun for me, eh, hindi ano, gora lang naman. As long as I'm paying for something unique dito sa burger na ito. Okay, yan, minamunch down ko pa rin. Kinakain ko pa rin yung burger na yan. Ano pa ba masasabi ko? Yung iced tea nga pala, mamaya iinumin ko siya. Very, very sweet. No, hindi naman pala, sorry. Yung pag sinabi kong very sweet, it favors me kasi doon ako nasanay eh, yung matamis na matamis na iced tea. Tanggal umay kumbaga. Yan. Pero kung gusto niyo ng Coke, meron din silang ano, Coca-Cola products din para makadighay rin naman kayo. Yan, as I ano, show my disgusting lips again. Ayan, nagta-thumbs up, nagta-thumbs up pa rin ako. Yan, yung mismong ano, yung may cheese na pinagbalutan, very very crispy siya. Tapos yung ano, yung cheese is still ano pa rin, stringy pa rin, yan, stretchable pa rin. Tapos very delicious pa rin. Ayan. Yun lang na may pinagbago doon eh sa mga burgers nila, yung uniqueness nun. Yung burger itself, actually, parang it's like a regular size burger. Hindi ko siya masasabi na parang quarter pounder size. But yeah, ano, yung meal ko na yun na ito yung presyo nun is okay naman siya for me. Yeah. Then, yan. Yung as you can see naman, hindi ko pa rin nauubos yung ano, kalahati ng burger. So, yan. This is now 8 minutes and 43 seconds perhaps on this ano part of my voiceover. Okay. Kailangan ko ng ano, i-score kung ano ba, okay ba tong burger na to, worth it or forfeit? <laughs> Yeah, as if naman na ano, ang galing ko mag-rhyme. Yan, okay. Nasa kalahati na ako ng burger. Service, napakabait ng staff. Yung nag-waiter sa akin, si Ma'am Jolina, tayo nga yung pangalan kasi yun yung nakalagay dun sa resibo. Yan, as I na maglagay pa ako ng mustard in which originally na ano, toasted na pala yung bun. <laughs> Hehe, ngayon ko lang napansin. So, yan na yung ano, nalagay pa ako ng ketchup onto that. Yan, ketchup and mustard. Lagi ko nalalagay yan.
Tapos yan, mabait yung staff. Good thing na available yung debit payment kasi minsan may mga restaurants na kailangan daw cash. Alam ko naman yung sinasabi na cash is king. But yeah, alam mo naman kapag paano pag sinabi mo natin hindi ka nakapag-withdraw, then yeah, it's available. Tapos keep in mind, ang oras nito is around alas 11 or 11:30 a.m. So, yung the time na pumunta ako dito, wala pa masyadong tao nun. Palagay ko na achieve ko yung 14 minutes and 36 seconds na yun. Kasi dalawa, parang tatatlo lang na customer kami dito eh. Ayun, so kapag kakabukas mo lang, ayun, 15 minutes clean, nasa iyo na yung burger. Pero kapag na-jam pack to, ayun, doon matetest kung ma-achieve pa yung time na yun. Most likely, magiging iba na yung time variations na na-experience ko at yung ma-experience ninyo. Yan. Nguya pa ako ng nguya dito sa burger. Ayun, tapos nakita nyo may lumalabas pang keso dun sa may crispy butter or crispy, mukha nga siyang chicken, crispy chicken fillet na burger. Pero cheese lang yung laman sa loob. Yan. As I, malapit ko na maubos tong burger na to. Ayan, kompleto naman yung mga kinakailangan do. There's no actually spoon and fork. You have to eat it with your hands. Unless you request it nga naman. Yun, pag nag-request ka, ibibigyan ka nila ng spoon and fork. Straws, well, siguro, I'm not so sure kung may straws dun sa beverages. Kasi nga, alam ko mga restaurant nowadays, they would disregard straws kasi plastic sila. So, ayun, that's a very nice. Ayan, dinidisplay ko pa yung burger. Hindi ako nagpapahalata na hindi ko siya kayang ubusin. Pero mauubos ko to. Yan, ang kaya. Yan. Wow, meow, yummy. Ayan. And then, hindi kami nakulangan ng ketchup and mustard. Tapos, ayan, the place is clean. Kasi nga kakabubukas pa nga lang eh. And then, yan. Good experience for me dito sa Zark's Burgers. And yes, babalik-babalikan ko pa siya. If there are new ideas pa dito sa Zark's Burgers, hopefully they can release it one again kasi for me, the reason why kung bakit ulit ako kumain ng Zark's Burgers because wala, may unique product ulit eh. Tapos that's a good one na cheese pa yung naging center of attraction dito. Nowadays, everybody loves cheese. Yung mga Pilipino. Tapos yun, tapos doon nga sa Kenny Rogers, eh, naalala ko pa nga eh. Binubuhusan pa ng cheese sauce. So yun, cheese mania tayo ngayong 2025. And then, another thing ay, ano pa ba pwede ko sabihin dito? Ayan, as I completely finish na yung burger yan, eh, mukhang yun na ata. Tapos yun, o diba?
Hindi yun siya makalat. Medyo mamantika lang yun sa kamay ko. Bumakat siguro. Pero ayan. So you can see yung ano sa iced tea. You can order nga pala ng blue lemonade for this one. But I chose prefer to iced tea. Para wala lang. Yun lang yung preference of choices ko. Yan. Naubos ko agad with the magic of editing. Then, ayan. Tingnan pala yung bill. Perhaps meron ako isa-censor dito. Tapos, ayan. Yun yung presyo ng bill na ano, kinailangan kong ano, i-showcase sa inyo. Sulit nga ba? 385? Yes, it is worth it. Then, yun. You should try it for yourself. Ito yung Mozza Crunch. And, ayun lang, ang aking first episode ng below 500 pesos na ano, mga pagkain na tatry natin sa Metro Manila. Ayun, I'm going to do this once a week na itong content na ito because I don't normally do this. Ako ay nagre-review ng mga sasakyan. So, yeah, once a week, meron tayong ganitong <laughs> pagkain. So, stay tuned for another one. We'll see you next week. And yun, take good care. Bye-bye, guys.